Ayan guys. Ito ang aking salamin. Salamin ko ng aking asawa. Kasi yung salamin ko hindi na rin sukat sa akin ito. Medyo okay pa. Hindi pa nakapagpagawa ng salamin ko ulit. Ayan. Malaki na nga guys yung karayom na binili ko kasi nga sabi ko, ayan, malabo na ang mata ko. Kaya malaki. Sabi ko doon sa tindahan, sa binilhan ko ay malaki yung karayom kasi malabo na yung aking mata. Ayan. Saan ba gunting? Ayan, hinangat-ngat ko. <laughs> Ayan na. <laughs> Ayan po guys. Ayan, patahiin natin. Tupian lang natin ito para ayan. Ito po talaga. Kasi ito po ay galing po dun sa ano, padala sa amin ng aking biyenan yan guys. Yan. Thanks God at na magagamit. Hindi na ako bibili kasi pantalon na yung uniform nito. Pang ano na rin to, pang samba. Kasi itim din yung pagsasamba pag may gagamitin, itim. Ayan. Ayan guys. Ito talaga guys kapag nanay ka. And then, ayan guys, diba? Tahi-tahi tayo. Then while <laughs> mag ano tayo, gumawa tayo ng video, record yung video natin para meron tayo. Sayang yung oras. Ayan lang.
Bakit ka nakasalamin? Ba't ka nakasalamin?
Nagtatahi si mama, syempre.
Paano? Di mo naman di ka naman marunong magtahi eh.
Malabo. Eh, ito nga oh. Nagtatahi na nga si mama oh. Paano hindi marunong?
Tsunga na.
Doon ka na, huwag ka na dito doon.
Tsunga ngaling.
Shh! Tad yun. Doon ka na sa baba, bilis.
Ha?
Huwag ka maingay. Mag-iingay ka na naman yung cellphone mo na yan. Doon ka na lang sa baba.
Hello guys, sa YouTube channel. So,
<laughs> Ay. <laughs> Ayan guys, diba? <laughs> Sa taas kasi maingay doon sa baba. Kaya, doon ka na sa baba para hindi maingay dito. Maingay na nga yung electric fan, maingay ka pa. Nalabhan ko na po ito guys. Bali, paplansyahin ko na lang po. Yan, pagkatapos kong tahiin, paplansyahin ko naman para bukas ready. Ayan. Okay na to. Yung kabila naman. Palitan natin yung karayom. Ay, yung sinulid. Maiksi na. Yan guys, oh, diba? Okay na siya. Oo, diba? Okay na. Oo. Kabila naman. Meron akong ano, marami akong sinulid, karayom, may binili akong marami. Kaya lang guys, ang aking mga dalaga, pag gumamit, kung saan saan nilalagay, tapos hindi na nila, pag tinanong mo, hindi nila alam. Kaya kanina bumili ko. Kasi kaysa maghanap ako, maubos yung oras ko kakahanap. Yan, di ba? Nahihirapan ako magsuot.
Hoy, kain. Baba.
Ano na?
Ano na? Niluto na kanina pa.
Ha?
Luto na.
Kanina pa yung itlog?
Mm.
Nilutuan ko yung hotdog ah.
Kasi yung ulam namin guys, diba, ano, isda, tsaka gulay na ano lang, yung hindi kumakain si Tonton eh. Kaya yun, nilutuan ko siya ng hotdog, kala ko gusto niya yun. Eh, hindi naman pala niya kakainin yung hotdog at gusto niya itlog. Ang hirap ispilingin ng batang yan, guys. Kung ano yung gusto niya. Akala mo yun na yung ano, yung iba. Ayaw niya. Siya talagang mamimili kung anong gusto niyang ulam. Sabi ko, grade 1 ka na. Dapat hindi ka na namimili kasi dapat healthy yung kinakain mo. Ayan guys, diba? Ayan guys, pag nanay ka talaga guys, eh, kahit hindi mo alam na gawin, napag-aaralan lahat naman guys. Kasi kesa ibayad mo, ikaw nang gumawa. Guys, ako ganun ako guys eh. Kapag hindi ko talaga kaya, tsaka lang ako nag-aano na mag-ano sa ano, magbayad. Yun ang inaano ko sa aking asawa kasi nga, guys, gusto niya laging bayad dito, bayad doon. Kahit simpleng bagay na pwede naman niyang gawin, katulad ng pag-ano rito sa bahay, yung mga repair-repair. Gusto niya lahat binabayad. Eh, pwede namang pag-aralan niya, di ba? Kasi siya yung ano, kaya yun, minsan hindi kami nagkakaintindihan kasi kaya minsan hindi na ako nag-uutos, ako na talaga gumagawa guys. Para walang ano, walang gulo. Pagpapalit ng ilaw, pagpapalit ng gripo, yan yung mga simpleng bagay na hindi mo na kailangang ibayad guys eh. Pagkumpuni ng maliliit na sira. Kasi kung pag ibinayad mo lahat, magkano ang labor ngayon magpagawa ka? Diba? Kung at least kung siya, ano na, siya na lang yung gumagawa. Nakaka-less. Idadagdag pa sa budget dahil sa panahon ngayon, ang hirap-hirap ng buhay. Kung hindi ka diskarte ng ano, matinding pagtitipid talaga guys, pag ano, magugutom ang pamilya mo guys.
Ayan. Diba madali lang naman. Ayan. Plantsahin ko na lang siya mamaya. Diba? Tapos, yes na, ilalak na lang natin. Ayan. Ilalak natin. Diba, guys? Diba? Tapos na. Lock natin maayos para hindi po talaga sukat sa akin ito pala. Salamin palibasa ako. <laughs> Wala akong ilo. <laughs> Diba? Ayan. Yes. Tapos, paplantsahin na lang natin. Ayan. Sinukat ko to sa kanya, kay Tonton. Ayan, paplantsahin na lang. Okay na. Ayan, isa. Ito siguro, hindi. Hindi ko na siguro ito babawasan isa kasi konti lang naman ang haba. Pwede naman ito clipin, sayang kasi. Ito, konti lang. Okay na to. Ala, nasa yung karayom. Ito na lang. Lagyan natin ang butones. Ito nabili kong butones, guys. Iba-ibang kulay. Yan din. Lagay natin ng tayo na ano.
Ayan, itim na lang din gagamitin ko. Meron sanang kulay blue, kaya lang medyo ano, malaki siya eh, oh. Kaya ito na lang siguro. Oh, ito, isa. Ito. Kaya lagyan natin ng ayan guys. Yan. <laughs> Ayan guys, diba? <laughs> Lagay natin ito. Oh, bukas yan. Buksan mo! Tulak mo lang! Ay, nilak mo pala eh. Bukas ko eh. Ayan guys.